Ayan mga kamanggagawa, no, may nakita ako kahapon na news article sa Rappler. Meron daw isang seaman na Pilipino na nagkaso laban sa mga Dutch ship owners. Ito kasing mga Dutch ship owners, ito yung pinakamaraming mga barko, no, na pagmamayari sa buong mundo. At sixty percent ng kanilang mga seaman ay mga Pilipino. Tapos, yung sweldo ng mga Pilipino dito, actually hindi lang Pilipino eh, pati mga, I think, mga Indonesian, tsaka mga ibang lahi, mas mababa kaysa sa sweldo ng mga seaman na Dutch o mga European. Ngayon, ano argumento niya? Siyempre, sabi niya, dahil pareho lang naman ang ginagawa at trabaho ng Pilipinong seaman sa mga Dutch o European na seaman, dapat pareho lang daw yung sweldo. Eh, kinalabasan pala, kalahati lang ng sweldo ng Dutch seaman yung sweldo ng isang Pilipino seaman na pareho lang rin ang ginagawang trabaho. So basically, sinasabi ng Pilipino seaman, equal pay for equal work dapat. Parehong sweldo sa parehong trabaho. Alam niyo mga kamanggagawa sa Pilipinas, no, uh, matagal nang na-enshrine sa ating mga batas yung doktrina ng equal pay for equal work. Ito, as early as nineteen sixty-nine, meron na po tayong batas, no, na uh, yung fundamental principle of equal pay for equal work ay pinapatupad natin. Itong batas na to sa mga clerk of courts, sa mga korte, no, sa Pilipinas. Pero ngayon, actually, yung mga manggagawa sa gobyerno, eh, buong Pilipinas, pantay-pantay lahat ng sahod ng mga yan. Kasi before nitong batas na to, uh, iba-iba daw ang, ano, ang sweldo ng mga clerk of court. Pero ngayon, kahit sa gobyerno, lahat ng mga ahensya ng gobyerno, meron tayong tinatawag na Salary Standardization Law. No? At yan, ang nakabase yan sa doktrina ng equal pay for equal work. Ngayon, sasabihin ng iba, baka sabihin sa gobyerno lang yan, no? Hindi po. Ang Korte Suprema natin mismo, year two thousand, eh, yung doktrina ng equal pay for equal work ay in-apply na rin yan sa pribadong sektor, no? Ito, sa International School Alliance of Educators versus Quisumbing. Si Quisumbing ay siya ang, ano nun, uh, Secretary of Labor, no? Yung, ang kwento kasi ng kasong to, merong itong International School Alliance of Educators, eskwelahan to. Meron siyang mga foreigner na teacher at meron din mga Pilipinong teacher. Mas mataas yung sweldo ng mga foreigner na teacher. Kaya naman, sabi ng Supreme Court dito, mali, dapat pareho lang. Kasi nga, ang ating bansa, ang Pilipinas daw, ay sumusunod sa tinatawag na equal pay for equal work. Eh kung sinusunod naman pala ng Pilipinas yung equal pay for equal work, eh bakit merong mga provincial rate, di ba? <laughs> Hindi ka ba magtataka? Magkakapareho lang ang trabaho ng lahat ng mga gagawa, Luzon, Visayas, Mindanao. Pareho lang walong oras ang trabaho, di ba? Yung karpentero sa Mindanao, ganun din ang ginagawa ng karpentero sa Metro Manila. Pero bakit magkaiba ang sahod nila?
Kaya kami sa Batas Manggagawa ay sumusuporta sa panawagan na buwagin ang provincial rate, no? Dapat ipantay ang lahat ng sahod Luzon, Visayas, Mindanao doon sa N C R rate, no? Kasi pare-pareho lang naman talaga ang trabaho Luzon, Visayas, Mindanao. No, walang logic yung provincial rate, walang legal basis yung li- provincial rate, at lalong-lalo na walang moral basis yung provincial rate. Kaya buwagin na yung provincial rate at ipantay lahat ng sahod sa buong Pilipinas.